Magandang araw at welcome! Ako si Ed'Ox D C, ang inyong health guide.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Dito sa ating show, matututunan ninyo ang mga mahalagang kaalaman para mapanatiling malusog ang inyong katawan at isipan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kondisyon na nakakaapekto sa milyon-milyon, ngunit kadalasang hindi lubos na nauunawaan, ang migraines. Ano nga ba ang nangyayari sa ating utak kapag tayo'y inaatake nito? Halina't alamin natin. Kapag narinig mo ang salitang migraine, madalas na isipin ay matinding sakit ng ulo. Pero ang migraines ay higit pa roon. Maari itong magdulot ng iba't ibang sintomas tulad ng maliwanag na zigzag na linya sa paningin, sensitivity sa liwanag, pagduduwal, at pagkapagod. Alam nyo bang may mga migraines na hindi naman talaga sinasamahan ng sakit ng ulo? Tama, bawat tao ay may kanya-kanyang karanasan pagdating dito. Bago ka makaranas ng migraine, madalas nagbibigay ang iyong katawan ng mga babala. Maari kang makaramdam ng sobrang pagod, pagbabago ng mood, madalas na paghikab o pagiging sensitibo sa liwanag at ingay. Ang mga babalang ito ay kadalasang lumalabas ilang oras o araw bago pa dumating ang migraine, at ito'y may kaugnayan sa isang mahalagang bahagi ng utak, ang hypothalamus. Ang hypothalamus ang nagsisilbing control center ng ating katawan, nagmamanipula ng tulog, hormones at balanse ng tubig. Sa yugtong ito, nagiging aktibo ang hypothalamus na parang nagsisimula na ang yugto ng migraine. Isa sa tatlong tao na may migraines ang nakakaranas ng aura, isang babala na maaring magpakita bilang visual disturbances, pangingilig o kahirapan sa pagsasalita. Nangyayari ito dahil sa pagbabago sa aktibidad ng kuryente sa utak na kumakalat tulad ng alon. Halimbawa, kung maapektuhan ang visual cortex, maaaring makakita ka ng zigzag patterns o mga blind spots. Kapag nagsimula na ang sakit ng ulo, ang trigeminal nerve ang siyang nagiging pangunahing bahagi. Ang nerve na ito ay karaniwang nagdadala ng sensasyon tulad ng haplos at temperatura mula sa mukha patungo sa utak. Pero sa panahon ng migraine, nagiging sobrang sensitibo ito.
Ang mga karaniwang sensasyon tulad ng pag-ubo, pagyuko o liwanag ay bigla na lang nagiging masakit. Para bang na-adjust ang volume knob ng iyong utak at tinodo ang sensitivity nito sa sakit. Ang migraines ay napakakaraniwan, naapektuhan ng humigit kumulang thirty-three percent ng kababaihan at thirteen percent ng kalalakihan sa kanilang buhay. Mas madalas ito sa kababaihan at ito'y konektado sa pagbabago ng hormones. Halimbawa, madalas lumalala ang migraines sa perimenopause pero maaring bumuti pagkatapos ng menopause. Gayunpaman, hindi pa rin lubos na naunawaan kung bakit nangyayari ang mga pattern na ito. Ang migraines ay hindi lang tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kasalukuyan. Ito rin ay may kaugnayan sa iyong genes. Wala man tayong migraine gene, ang ilang genetic factors ay ginagawang mas sensitibo ang utak ng ilang tao sa mga environmental triggers o pain signals. Ang migraines ay may kaugnayan din sa iba't ibang kondisyon tulad ng depression, sleep disorders, at stroke, ngunit ito'y isang komplikadong relasyon na patuloy pa rin pinag-aaralan. Sa madaling salita, ano nga ba ang nangyayari sa ating utak kapag may migraine? Ito ay isang komplikadong chain reaction na may kinalaman sa iba't ibang bahagi ng utak, ang hypothalamus, trigeminal nerve, at pati na rin ang daloy ng dugo sa utak. Bagaman marami pa tayong hindi alam tungkol sa migraines, isang bagay ang malinaw: ito ay higit pa sa simpleng sakit ng ulo. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang impormasyon na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa zero point five five. May tanong ka ba tungkol sa migraines o iba pang health topics? Iwanan lang ito sa comments at sasagutin natin sa mga susunod na episodes. Hanggang sa muli, alagaan ang inyong kalusugan. Ito ang pinakamahalagang yaman natin.
Thanks for watching.